Good morning mga idol. Ara, mamitas tayo ng malunggay. Ayan, kasama natin sa tinola. Ayan, fresh from our garden. Ayan, ito. Mamitas tayo ng dahon ng malunggay. Ayan, tara. Mitas muna ako. Okay. Ayan na po yung napitas nating malunggay. Ayan, tara. Mag-prepare naman tayo ng ating manok. Okay. Ayan pa po, isasama natin sa ating tinola. Ayan. Okay. Ayan naman yung ating manok. Ayan. Saka lalagyan natin siya ng tanlad. Ayan po yung ating tanlad. Ayan. Ayan ating mga tanim na tanlad. Ayan. Ayan. Yan po. Dito po na kukuha ng tanlad na ilalagay natin sa tinola. Okay, tara. Mag-prepare na muna ako. Ayan, ayan na mga idol. Nahiwa ko na yung ating manok. Saka yung ating bawang saka si, ay, sibuyas saka luya. Ayan, ito yung ating gulay. Ayan, yung gulay na malunggay, hindi pa natin uh, nahihimay. Pero isang kutsa na muna natin yung ano. Uh, unahin na muna natin itong mga dapat lutuin. Madali lang ang paghimay ng, ng gulay, ng malunggay. Okay. Ito, gisa na muna tayo ng ating sangkap. Ayan. Okay. Ayan na, mainit na yung ating mantika. Una natin ilagay yung ating luya. Ayan. Okay. Hinarangan natin. Kasi medyo mahangin dito sa ating lutuan. Ayan. Ayan. Uh, hintayin lang natin mag-golden brown yung ating luya. Ayan. Okay. Ayan. Hintayin lang natin mag-golden brown yung ating luya. Okay. Ayan, okay na po yan. Uh, lagay na naman natin yung ating sibuyas. Ayan, sibuyas. Ayan. Okay. Alright. Okay. Ayan.
Ayan, okay. Ayan na po, medyo golden brown na rin yung ating uh, sibuyas. Ilagay naman natin yung manok. Ayan, ang manok po natin na ilalagay lang natin ay yung likod, saka yung pakpak. Ayan, yan ang ating titinulahin. Yung iba ay ating, itong iba ay ating ipiprito. Okay. Ayan, yan yung ating sasabawan. Okay. Oh. Ayan. Ayan. Okay. Ayan. So, hintay lang po natin medyo golden brown yung kasangkot siya yung ating manok. Ayan. Okay, waiting po tayo. Ayan na po. Sasangkot na natin yung ating manok. Ayan, lalagyan na natin siya ng sabaw. Alright. Sabaw. Ayan na po, medyo dami-damihan natin yung ating sabaw. Ayan. Ayan. Ayan, okay na yan. Sabaw. Hintayin na lang natin kumulo. Maghihimay naman tayo ng ating malunggay. Ayan, himay natin. Ayan yung malunggay. Himayin natin. Okay. Ayan na po. Lagyan na natin ng asin. Lagyan natin. Asin. Ayan. Ayan, hintayin natin kumulo. Takpan muna natin. Ayan. Okay. Ayan na po mga idol. Kumukulo-kulo na. Ayan, lagay na natin yung ating lemongrass. Ayan. Okay. Ayan. Ayan. Kumukulo na po. Ilagay na natin yung ating malunggay. Ayan. Okay. Alright. Ayan na. Ayan na.
Okay. Pakuluin lang natin uli. Ayan. Dahil kumukulo na siya, ilagay na natin itong gulay. Ayan. Basta, di ko na yan binalatan. Kasi nandyan daw yung sustansya sa balat. Ayan. Kailangan natin hindi ma-overcook yan. Ayan. Alright. Ayan, takpan natin ulit. Ayan. Ayan na po, luto na yung ating tinola. Ayan, hanggang dito na lang po at maraming salamat sa inyo. Bye-bye. Let's eat. Okay.